Hello, magandang umaga sa inyong lahat. Andito naman po ang inyong kapatid at uh, inyong Lolo Kalbo na si Mister Juvenal Narcisse. Nandito ako ngayon sa Ilocos Norte. Uh, alam niyo, ako po ay taga Laoag City. Ito ang uh, capital town ng Ilocos Norte. Dito ako pinanganak at dito ako nag-aral ng elementarya at saka high school. At uh, nandito ako ngayon sa isang lugar na beach lot. Ito po ay beach sa uh, sa munisipyo ng Pasuquin. May kwento itong uh, beach lot na ito dahil nung ako'y bagong tinyente ng Philippine Army, noong first, uh, nung unang bakasyon ko, Christmas break, dahil noon ay naka-assign ako sa Cotabato sa third Infantry Division uh, na nakabase sa Camp Awang, Cotabato City. Noong unang uh, R and R ko, which is uh, Christmas break, eh nagbakasyon ako dito sa Ilocos Norte. At uh, sinabi ng nanay ko na uh, sinabi ng nanay ko na uh, tuwang-tuwa siya dahil unang bakasyon ko bilang isang opisyal o tinyente ng Philippine Army. At uh, natuwa siya sa akin dahil ibinigay ko sa kanya yung unang sweldo ko ng anim na buwan. Anim na buwan yan. Uh, June, July, August, September, October, November. Pito, pito, pito pala. Pitong buwan na sweldo. Eh, alam nyo, nung unang panahon, ang sweldo namin ay nasa cheque. Treasury, treasury warrant ang tawag niya. May mga butas-butas. At saka, um, ang sweldo noon ay eh, kinsenas at saka katapusan. Kaya inabot ko sa mother ko fourteen checks. Pero alam nyo noon, ang sweldo ng tinyente noon, second lieutenant, eh three hundred fifty pesos noon. At ibinigay ko ng seven months pay ko sa kanya. Tuwan-tuwa siya. At sabi niya sa akin, ay, anak ko, sabi mo, tamang-tama ito. Ah, Diyos ti Agnina, salamat. Kasi yung tabi nung lote na binili ko doon sa beach, sa Pasuquin, eh pwedeng bilhin natin. Gamitin ko itong binigay mong pera na pambili doon sa harap, sabi niya. Eh, ilan bang square meters? So sinabi niya, five hundred square meters. So sabi ko, bahala ka ng ma'am. Ma'am.
Dahil pera mo na yan, binigay ko sa iyo, regalo ko sa iyo. So, sa madalit salita, binili itong harap kasi doon sa likod, five hundred square meters, siya ang bumili. Itong harap, ginamit niya yung pera na binigay ko sa kanya, which is representing uh, seven months na sweldo ko uh, bilang isang tenyente, uh, bagong uh, opisyal ng Philippine Army. So ngayon, after fifty years, no? seventy-five, magto two thousand twenty-five na, eh, na-improve itong lugar na ito unti-unti. At ngayon sa harap ko meron ng ginagawang uh, daan mula doon sa Paoay hanggang dito, aabot hanggang Bangui pa yata. Ang tawag dito eh parang uh, beach walk or uh, ano, pwede kang magbisikleta ka, pwedeng magbisikleta, pwede kang mag-jogging, baka, baka pwede pa mga motorsiklo dito. So magandang development dito. Eh yung kapatid ko, tulong-tulong kami, nagpatayo kami ng mga kwarto-kwarto. Yung dating bahay ng ano, in-improve namin, naging concrete. Ito ngayon, dito kami nagkakandak ng mga family reunion party. Ngayon, yung kapatid ko na babae ang siya nagmamanage dito. Kaya ino-open namin sa public ito, pwede magrenta ng kwarto, yung mga kwarto dito, air condition, at uh, pwede magpahinga dito. Kung uh, pagod ka sa Metro Manila, pwede kang pumunta rito. Merong, uh, i-google lang ninyo yung Villa Demetria dito sa Pasuquin. At uh, pwede kayong ma-message kung gusto ninyong mag-relax, bumisita rito sa Ilocos, at pag bumabiyahe kayo papuntang Cagayan, pwede kayong dumaan dito. At uh, get together party. So nandito kami ngayon dahil birthday ng aking yumaong nanay at saka tatay. Yung father ko, ninety-eight years old noong March twenty-six. Yung nanay ko naman is ngayong araw na ito, April seven. Birthday din niya, ninety-ninth uh, birthday uh, anniversary. So, ninety-nine and ninety-eight. So, nandito kami lahat, uh, pamilya, magkakapatid, at saka yung mga anak-anak, uh, at saka mga relatives. At nag-imbita rin kami ng kaunting kaibigan para meron kaming kaunting salo-salo rito. Eh kanina nagmisa kami, nag, uh, eh, siyempre prinay namin yung yung mga kaluluwa ng aming tatay at saka nanay. Nung kahapon, pumunta kami sa mausoleum namin para linisin yung lugar kasi hindi naman masyadong pinupuntahan araw-araw at nagkakaroon naman ng mga dumi doon at saka naglinis kami at nag-offer kami ng prayer doon. So, ayan. So, uh, importante yung i-remember natin at i-celebrate natin yung birthday at uh, ang ating mga parents. Eh, alam nyo naman, uh, lolo na rin ako at uh, yun lang ang simple way na to remind them of their good lives nung sila ay buhay pa. Yung mother ko ay dating teacher, yung father ko ganun din, nag-teacher din. Yung mother ko naging assistant superintendent ng uh, Department of uh, Education dito sa Ilocos Norte. Yung father ko naging supervisor ng mga agriculture schools sa Cagayan until such time na nag-retire. So, uh, okay naman yung mga buhay nila, they live peacefully at saka nakita naman nila naging successful kami magkakapatid. Dalawang lalaki at saka dalawang babae. Eh kami ngayon, retirees na rin. Uh, yung kapatid kong lalaki, dati rin Major General ng Philippine Army. Yung kapatid kong babae, accountant. Yung dating accountant ng C O A. Yung kapatid ko na bunso namin, eh dating nurse at nag-housewife na lang. So, alam niyo, maingay ngayon yung background kasi yun nga, nandito ngayon yung mga nagtatrabaho para gumawa ng concrete road dito sa likod ko. Yan o. Oh. Yan, makikita niyo yung likod ko, nandiyan na yung road na ginagawa. At saka about thirty meters from here, uh, yung beach na. So medyo maingay. So basically, itong lote na ito is one thousand uh, square meters plus another five hundred square meters dito sa papunta sa beach. So umaandar yung ano, yung ano ba ito? Yung grader. So yun ngayon ang dumadaan kasi grade ito at kinocompact, nagbabackfill sila ng road para matatag yung road.
So, yun lang muna kapatid ang uh, update natin dito sa video or dito sa YouTube uh, channel ko na ito. Okay. Mamaya mag-post ako ng ano, yung mga short reels ng lugar na ito. Okay, thank you very much. At mabuhay kayong lahat dyan. Salamat.